Hi guys, ito katatapos ko lang sa Goa mag-therapy at papunta ako ng San Jose, Camarines Sur.
Yan, we are in Goa to bound to San Jose.
Oo.
Saan? Doon sa may bundok na yun. <laughs> Kala ko akyatin pa natin ang bundok na yan. Ang ganda ng view. Lalo na pag ha? Dito dumaan sa daanan na to, first time ko. Pero doon sa kay Tito, nakailang balik na po ako. Apat ata, lima. Kaya medyo gamay-gamay na. <laughs>
Yung kamay dito, ano no, parang,
Konti. Maliit.
parang,
Pero ang gamay parang natututo na.
oo, yan.
Diba? Ito na yung San Jose. Ito na yung sa inyo.
Ah, malayo pa.
Ah, malayo pa. <laughs> Si Ate Ines. Ilang taon ka na, te?
18.
Where?
<laughs> Dati.
Talaga, 18 ka pala. Dati? <laughs> Ngayon, times 2. Oo, plus 10.
Ilang taon ka na po?
47.
Ah,
47, lakwatsera. Kung saan saan nakakarating.
okay nga yan kasi ano, nakakaano ka, nakakalibot.
Mahal na mahal ko kasi ang tao eh.
Oo, kaya nakalibre.
Kaya ito yung buhay ko ngayon. <laughs> Sobrang mahal, hinahanap ko sila. <laughs> Kung paano sila tutulungan.
Amen.
Wala akong pinansyal na tulong, pero meron akong mabuting kamay. <laughs> Di ba, no?
Oo.
Yun lang ang kagandahan. Yung binigay ni Lord. Gift.
Ano kaya
Bata pa po ako, ano, may sarili ng utak ang aking mga kamay. <laughs>
Ano sinasabi?
Oo, may mas matalino ang kamay ko kaysa sa utak ko.
Sige, ano,
<laughs> Hindi, na second life kasi ako.
talaga?
Opo. Ha?
Ano?
2000 sa panganganak. <laughs> Oo, year 2000 sa panganganak ko, <laughs> sa panganay ko.
2000 sa panganak? Ano yun?
Eh, doon na po ako nag ano ng life.
Ah, nag-50-50 ka?
Opo, kumbaga 5 days na po akong hindi nagigising, nilagay na ako sa morgue.
Coma, gano'n.
<laughs> Opo, buti na lang hindi nila ako ginagalaw.
Talaga? As in?
As in.
Hindi ka inano, inabalsamo?
Kinatay, hindi. Kasi ano nga, nagsalita ang tita ko na wag ako gagalawin hangga't di siya dumarating. Kahit anong mangyari.
Asan si tita mo?
Andun sa Bacacay.
Sa Albay.
Ah, so kung hindi siya darating, wag kang gagawin.
Oo, gagagag.
Ano yung kapatid ng nanay mo?
Pinsan po, Tita Be.
Ah,
Oo, kasi that time ano, nasa stressful life ako.
okey. Dahil sa partner mo?
Sa panganganak.
Okey.
I-ginive up ko na yung partner ko noon kasi hindi naman po karapat-dapat siya maging partner.
Oo. Oo, oo.
<laughs>
So parang nagka ano-ano na lahat.
Oo, kaya lang siyempre manganganak ka tapos biglang gano'n ang magiging buhay mo, wala kang ano, eh, di wala ka, oh, 'di ba parang ano, ang buhay.
Oo. Kaagapay.
Ang way na 'to papuntang? Ah, papunta ng San Jose. Ang sarap.
Ano na 'to, Pugay?
Ha?
Pugay, ano te?
Pugay? Ah, Pugay, San Jose. Ang sarap ng hangin. Ang sarap talaga mag-stroll-stroll.
Pero
Zone 1, Zone 2?
ah, oo,
Zone, zone? Zone ang address niyo, puro zone?
hindi, ano yan, sa isang barangay, hati-hati, zone 1, zone 2, gano'n.
Ah, gano'n parang street-street? Phase 1, phase 2?
Oo, parang
Gano'n pala siya. Eh, di pagka ano, pagka pumupunta sa inyo, talagang kailangan talaga sasadyain ng motor?
oo.
Walang jeep, walang tricycle?
Sa'min wala ng jeep dati meron, pero halos lahat kasi may motor na kaya wala ng ano.
Ah, gano'n. Mayaman ang tao dito, lahat may motor.
Hindi naman lahat, yung iba wala, nagdo-door to door sila.
Ang door to door, pinto sa pinto, motor?
Oo, parang Grab, ganyan.
Ah. Kaya pala pagbaba ko kagabi sa Goa, sabi door to door. Ha?
Oo.
Ano 'yun, may cargo ako? <laughs> Door to door. <laughs> Yun pala ang tawag sa Grab.
Na ano, parang
Door to door.
okey tapos
Oo.
ngayon, na may saklay, kasi masakit yung paa niya.
Oo. Oo.
Ang paniniwala niya na ano, dati kasi ang trabaho niya mekaniko.
Oh. Ah, papa mo.
Oo, ang paniniwala niya, ang trabaho niya, yung isang tornilyo parang iniisip niya nakapasok sa ano niya kaya hindi niya malakad ng maayos.
Magbubuhat. Na
Gusto niya ipa-X-ray ganyan.
Ah.
Alam mo kami naman, hindi kami naniniwala na may ano, may tornilyo.
Dislocate, oo.
Kasi kung may tornilyo ano,
Masakit.
parang ano, paano ba?
Mabigat, kalas, hindi mailalakad.
Alam mo yung ano, mabubulok.
Ah, oo.
Kasi siyempre tornilyo yun eh.
Oo.
Pag nakapasok na sa loob ng katawan mo, malamang kung mabubulok.
At saka paano papasok ang tornilyo sa paa niya?
Kaya nga, yun.
May open bones ba siya, may open wounds ba siya?
Kaya Parang hindi naman totally parang something na katulad something gano'n na oo, or bakal or something gano'n.
Na nakatusok. Mm.
Pero hindi kami naniniwala kasi kung mayroon man mabubulok yung paa niya kasi hindi naman 'di ba, gano'n?
Opo. Opo.
Yun.
Dalawang beses na siyang na-stroke.
Dalawang beses na
Nakakapagsalita ng maayos.
Nakakapagsalita naman na siya.
Oo, nakakalakad naman.
Nakakalakad, very ano pa yung mind niya.
Ah, gano'n po talaga ang stroke, nagkakaroon po ng paghina ang ibang parts.
Oo.
Depende po 'yan sa ano, sa recovery ng tao.
Mm.
Andito na tayo sa barangay Mampirao.
Kaya saka gano'n.
Mampirao. Mampirao pala.
Yung ano niya, active pa ang mind niya.
Active pa.
Oo, compute-compute siya ng mga numero na ano, oo.
Talaga?
Medyo ang ano niya lang, hirap siya maglakad.
Sige, gusto niya maging okey ang paglakad niya.
Oo.
Okey. Ayusin natin mga buto niya.
<laughs>
<laughs> Kakalasin ko muna tapos ibabalik ko na lang. <laughs> Joke lang.
Kaya kasi yung ano, isa din sa parang iniisip ko, ah, kasi yung tiyan niya, dati sabi ko baka mabigat, oo, pero medyo malaki niya medyo lumiit na yun kasi dati kasi
<laughs> Ha? Oo. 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 Malaki ng mga lupa.
Oo.
May lupa rin kayo tay?
Sa kamay lang.
Kamay lang.
Sa kamay.
<laughs> Ah, sa kamay, wala sa paso.
Kamay lang.
<laughs>
Sana meron ako.
Ano rin sa malalaki puno. Dito ang lalaki talaga ng lupa ano? Kami meron sa gilid ng bahay. <laughs> Taniman ko ba ng mga puno, yung anak ko, eh, walang ginawa kundi mag-trim para di daw lumaki yung puno. <laughs>
Hindi naman
Oh, binobonsai yung mga puno na tinanim ko.
Walang
2009 hanggang 2016 po.
Tagal din 'no?
Opo. <laughs> Tapos pinauwi ako ni Lord nung 16. Dapat babalik ako ng 2017.
Nag-sponsor ka?
Ano, change visa. Kaya lang recession, hindi ako nakaalis ng 2017. Ano na, inaasikaso ko yung papel ko, kukunin ako ng RPAP ko. Hindi na naman natuloy dahil marami nang umiyak, ayaw na akong palayasin sa Pilipinas. Dito na lang daw ako.
Nasa Kalalahan din kami.
<laughs> Kalalahan.
Malapit ka na sa'min.
Ang kalalahan.
Welcome to Kalalahan.
Alalahan. Kalalahan. Akala ko malapit na tayo doon kay Ma'am pa ano, meron pa palang kalalahan.
Oo. Ito na yun.
Ah, yung bahay niyo? Dito?
Oo, malapit na.
Malapit na, 10 minutes pa.
Eh!
Ah, 1 minute na lang.
Depende sa drive mo.
Ah, depende. <laughs> Kung mabagal.
Hindi pwedeng mabilis baka malaglag ka.
Malalaglag talaga, eh, hindi ako nakahawak sa'yo, eh, tapos nagbibidyo-video pa ako para hindi ako maligaw sa susunod, joke lang.
Kaya nga. Oo naman.
<laughs> Mahilig ako mag-video 'te, lalo na yung mga kliyente ko, bibidyohan ko pa yan para may selfie moments kami. <laughs>
Na yan, documentation.
Oo, kasi pagka wala akong video tapos sasabihin, ay hindi, ganito ako, ah, me.
<laughs>
<laughs> Maniwala. <laughs> Di ba? Yung na-trauma ako eh.
Na-trauma ka na. Ano, yung mga ex mo, pinagsasabihan ka ng mga ano, no?
Oo. <laughs> Oo, tapos hindi ko, sayang, hindi ko na-video yon. Kung na-video ko sana yon. Oo, ah. <laughs> Correct.
Pero kasama sa ebidensya, no?
Minsan, pinupost ko kaya sa YouTube para hindi mawala sa storage ko. <laughs> Oh, para magka, o sige nga, hanapin ebidensya, sige, hanapin mo dun sa YouTube ko. <laughs> Kahit walang bayad yan.
Oh, libre pa, no?
<laughs> Oo, pwede niyong panoorin. <laughs> Ah, dito na kayo? Ah, ayun, papa mo nag-aantay. <laughs>